Tara, biyahe tayo pabalik sa panahon, hindi lang 2,000 taon, kundi milyon-milyong taon. Isipin nyo na lang, paano kung sa tabi ng mga sinaunang magsasaka sa Banaue may mga dambuhalang dinosaur na gumagala? Imposible, pero nakakatuwang isipin, di ba? Ang Banaue Rice Terraces, hinubog ng mga kamay ng Ifugao, ay isang engineering marvel. Pero paano kung ang mga unang excavator ay hindi tao kundi mga dambuhalang herbivore na lumilikha ng mga daanan sa kabundukan at ang irigasyon? Siguro ang mga bakas ng paa ng isang Brachiosaurus ay naging natural na imbakan ng tubig ulan. Siyempre, joke lang yun. Ang totoo, ang mga terraces na ito ay purong talino at sipag ng ating mga ninuno. Walang dinosaur, pero ang laki at lawak nito, parang gawa ng mga higante. Ang bawat hagdan ay isang monumento sa kasaysayan, mas matanda pa sa maraming sikat na istruktura sa mundo. Ano sa tingin nyo? Kung may time machine ka, anong dinosaur ang gusto mong makita na naglalakad sa tabi ng mga palayang ito? I-comment mo sa baba. Huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang adventure na tulad nito.